Na si Hinlog, dito naman kami guys sa ospital. Um, ay, ano namang ano ito ah. Ito ang kailangan ipagawa pa nila. Butat-butat na ay. Saka tayo mag-iba dito. Parang pangit ang daan dito guys. Oh, bako-bako. Yan ah. Ito daanan ng ano. Kaya, ano, ayusin nyo naman ang kawawa kami mga may sakit na daan dito. Bako-bako. Chemotherapy po ako. Oh. Anong sakit sa ano ay.
Oh. Ano na dito sa ano, daanan ng tren, oh. Anong bako-bako po. Ayusin niyo ang daan niyo dito sa bandang bayan ng... Oh, ayan, tamo, bako. Hindi po gayan sa ano, sa England. Malinis po ang mga kalsada doon. Dito, bako-bako po. Lapit na po tayo. Bawal sa hospital ang camera. Papatayin ko na lang guys. Sa ano, sa hospital, nakakumpay na ako. May swero na. Oh. So, andito. Ayan. Na, ayan. Wala naman shower kami. Liit ng bintana. May aircon nga. May T V. Maliit naman. <laughs>
Ayos na yan. Matanggal nga ang tsinelas ko.
Ay, wa huwag mo na tanggalin.
Ha? Malagto.
Ala, ano, mga ano.
Malagto.
Mm-mm.
May medyas naman ako.
Mm-mm. Ang ganda ko pag may naka, may buhok ako pag tinanggal ko. <laughs> Kalbo.
Ay, may kalbo.
Ano? Ha?
Sabi pag tinanggal mo ang buhok mo, ay may kalbo oh.
Mm. <laughs> Kaya nga. Kain na muna.
May may maaga pa.
Ah, mayroon ng mm.
Alas onse lang.
Nasaan yung drink ko?
Ano, gripo?
Mm, yung...
Bukas adubo na baboy.
Guys, um, may chemo na ako. Ah, may kulay na yung ano, gamot ko. So, ayan na.
Hindi ko, hindi kita magiging kulay.
Ayan na.
Ayan.
thirty minutes lang ito. Tapos, ah, ano yata. Yung isa, dalawang oras, sabi nila. Ayan. Naglagay na lang ako ng ganitong ano.
Parang inabanas ka rin yata. <laughs> At nagkahalikot pa rin.
Lakas ng hangin. Malakas sa dagat.
Wala ko ng alon, ah, ah.
Charge mo muna at ano. Tapos na guys yung ano, yung dalawang oras. So, tawagin ko na. Ayan. Ano na, may swero pa ako. So, iniintay ko na lang na ano, yung bills namin at pauwi na kami. So, may kape na ako, ang laking baso. Kinain ko na rin yung isang saging. Oh. Ayan, si, si hello. Ayan. At ito'y, ano ay may pupuntahan sa Gumaca. Sabi niya ay may uh, uh, puntahan siya bukas. Adi si, ito muna ang sina, ang, ang ano. Sabi ko sumama na at ako'y ano, tulungan. Oh. Ay, ay, hindi na ako marunong maglabas. <laughs> Utusan ko sana ng ano ay, magpal, magbili ng load ko sa ano at kailangan kong kasama si Toto.
Bumili.
Butit yung ano ay, meron akong ano, kinausap.
Ah.
Ayun, hindi na siya lumabas.
Mm.
Hmm. Mayroon daw siyang bibilhin. D V D nga.
Oo, D V D nga.
Uh, sa anak ko.
Oo.
Ah, ayun. Ayan, nakain na yung isa, oh. Arroz caldo ba yan? Ah, sa akin, sa akin, ah, maalat. Ayoko, guys. Sama ng pakiramdam ko kasi bago ng gamot ito. Nasuka na ako. Tapang. Nakakapanghina, nakaka-depress. Ayun, nakaka-depress talaga ang lagay namin ng mga babae na nag-chemo. Tapos, <laughs> dito muna ako. Eh, yung ano, wala siyang shower, guys. So, hindi ako mag-shower kasi sama pati ng pakiramdam ko mag, ano na lang ako magbihis, mag-wipe na yun na lang. Kasi, sabi ko may shower ang gusto ko kasi pag may chemo, cancer, kailangan ko maligo para hindi mainit sa pakiramdam. Ayan. Okay lang ako, guys. Hindi ako nakatulog.
Maaga pa akong ano ay pagising-gising. Ako yung nag-aalaga sa aking sarili at kasi itong itong ito oh, tulog. Dumugo yung swero ha kasi ako yung nagbuhat. Ito, ito, tulog, tulog.
Hindi, hindi ka nang gising, ayan.
Magareklamo, sabihin pupuyat siya. Alam mo, pag may sakit, dapat alagaan, hindi nagareklamo, ano?
Oo.
Nagareklamo yan, sabi niya hindi daw perfect ang service dito at siya daw ay kailangan mayroong table din.
Oh, ay kailangan ako gigisingin mo.
Mayroong hihigaan siya.
Oo. Pag ganyan, gigisingin mo ako.
Ayun.
At
Kaya, ay ano naman na, ako'y ano rin naman, tawag nito. Siyempre nakikisama yung mga ano ay, mga tulog naman kayo ay ano nga, ang gandang tulog niyo ay, ah, baka kayo ay sumakit ang ulo pag ano. Ako na lang hinlog. Hmm. Alright guys, at ako'y ano lang. Ah,
saan ka ba nakatingin? Sa ti diyan? Diyan ka nakatingin?
uh,
Ba't pala sa akin ka nakatingin, oh?
ay, di, sa ano yan, sa camera. Hinlog.
Ah?
Hmm. Ayan. Ayan dito. So, hintay lang namin yung bills. Pauwi na rin kami guys.